Magsitayo po ang lahat. Ikaw, Pedro, ang saligan ng aking simbahang banal na daig ang kamatayan.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, dumating si Jesus sa lupain ng Cesarea ng Filipos. Tinanong niya ang kanyang mga alagad, "Sino raw ang anak ng tao ayon sa mga tao?" At sumagot sila, "Ang sabi po ng ilan ay si Juan Bautista kayo.
Sabi naman ng iba, si Elias kayo. At may nagsasabi pang si Jeremias kayo o isa sa mga apostol, isa sa mga propeta. Kaya naman, ano ang sabi ninyo? Sino ako? Tanong niya sa kanila. Sumagot si Simon Pedro, "Kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Mapalad ka, Simon, na anak ni Jonas, sapagkat ang katotohanan ito'y hindi inihayag sa iyo ng sino mang tao, kundi ng aking Amang nasa langit. At sinasabi ko naman sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking simbahan, at hindi makapananaig sa kanya kahit ang kapangyarihan ng kamatayan. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Ang ipagbabawal mo sa lupa ay ipagbabawal sa langit, at ang ipahintulot mo sa lupa ay ipahihintulot sa langit." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo.
Magandang hapon po sa inyong lahat.
Magandang hapon din po, Father.
Happy Fiesta po sa inyong lahat.
Happy Fiesta.
Batiin ninyo ang bawat isa ng Happy Fiesta. Baka ito na ang huling araw nyo ng pagbati sa kanila. Sa susunod na taon naman, ang susunod na pagbati. Kilala po ba ninyo si Jesus? Sabi ko nang hindi eh. O di sagot kayo. Oh. Ang mga mahiyain kayo. Kilala natin si Jesus. Sabi nga nila, kailangan pa bang i-memorize yan?
Nakilala natin si Jesus sa banal na aklat. Nakilala natin si Jesus sa kanyang mga salita. Nakilala natin si Jesus sa tuwing tayo'y dumadalo ng banal na sakripisyo ng misa. Ganyan ang pagkakilala natin kay Kristo. Subalit, kadalasan, sinasabi natin, bagamat kilala natin si Jesus, hindi natin maramdaman ang kanyang presensya sa ating buhay. Panginoon, kilala kita. Subalit hindi ko maramdaman ang presensya mo sa aking buhay. Matagal na akong may sakit. Humingi ako ng biyaya ng kagalingan, subalit para bagang ang aking mga hinaing ay hindi napapakinggan. Kaya't hindi ko maramdaman ang iyong presensya sa ating buhay, sa aking buhay. Matagal na akong naghahanap buhay, subalit sa kabila ng aking pagsusumikap na guminhawa ang aking buhay, mahirap pa rin ako. Hindi ko maramdaman ang kaginhawaan. Nasaan ang presensya ng tinatawag na Kristo? Matagal na akong walang love life. <clears throat> Tagal na akong nagdarasal na sana dumating na ang tinatawag na the right one. Pero ang dumating, left and right. Walang right one. Nasaan ang presensya ng Diyos? Nasaan si Jesus? Hindi ko maramdaman. Bakit kaya po hindi natin maramdaman ang presensya ni Jesus? Knowing and listening, or feeling rather, are two different things.
Maaaring kilala natin si Jesus, pero hindi natin siya maramdaman. Lalong-lalo na ang kanyang presensya sa ating buhay. Bakit po kaya? Sa ating ebanghelyong narinig, tinanong ni Jesus ang kanyang mga alagad, who do you say that the people, how do you say that the people, tama ba yan? How does the people say that I am? Sino ako para sa mga tao? Sabi ng mga sagot, sabi ng mga sumagot, sabi po ng iba, kayo po ay si Juan Bautista. May nagsabi naman po si Jeremias, si Elias, at may nagsabi din po na kayo ay isa sa mga propeta. Bumaling si Jesus kay Pedro na kung saan ipinagdiriwang natin sa araw na ito ang kapistahan. Ikaw, Pedro, sino ako para sa iyo? At tanging si San Pedro lamang ang nakasagot ng tumpak, tama sa tanong ni Jesus. You are the Christ, the Son of the living God. Congratulations, Pedro! You are blessed. Mapalad ka. Sapagkat hindi tao ang nagsabi sa iyo nito. Hindi sa tao nagmula ang iyong pagkakakilala sa akin, bagkus nagmula sa aking amang nasa langit. Congratulations! You are blessed. Tanong, bakit si Pedro lang ang nakasagot ng tumpak, ng tama sa tanong ni Jesus? Bakit siya? Bakit po? Uwi na, tara na. Tanong ko, sagot ko. Ano ba naman yan? Sabi ko na nga ba eh. Kilala niyo si Jesus, pero hindi niyo siya maramdaman. Kaya hindi niyo alam kung bakit si Pedro lamang. Lakas-lakasan mo. Tayong dalawang na nakakarinig.
Sila ang ginagalawan ng Espiritu Santo? Maaari. Maaring binuk. Eh bakit unfair naman yung Lord? 12 ang apostol, di ba? Unfair, bakit si Pedro lang? E di uwi na. Eh ba't galit ka? Maaari. Pero merong isang dahilan kung bakit si Pedro lamang ang tanging nakasagot sa tanong kung sino nga ba ako ayon sa mga tao at ayon mismo kay Pedro. Ang dahilan ay walang iba kundi naranasan, naramdaman ni Pedro ang presensya ni Jesus sa kanyang buhay. Hindi po ba? May tatlong ulit na ipinagkaila ni Jesus, o rather ni Pedro, si Jesus. Pero anong ginawa ni Jesus? Okay lang yan, Pedro. Okay lang yan. Mahal pa rin kita. Jesus manifested the what we call profound love for Peter. Naramdaman yon ni Pedro sa kabila ng pagkakaila ko sa kanya, mahal pa rin ako ni Jesus. Hindi ako pinagtabuyan. Hindi ako kinundina. Hindi ako pinagalitan. Bagkus, minahal ako ng Panginoon. Naramdaman ni Pedro ang pagmamahal na yan. Hindi lamang niya nakilala si Jesus, bagkus naramdaman niya ang pag-ibig ng Panginoon. Kaya nung tinanong siya, tumpak ang kanyang sagot. Alalahanin natin, mga kaibigan, na palaging kasakasama ni Jesus si Pedro. Nung umakyat siya sa bundok ng tinawag na Tabor, at dito naganap ang tinatawag na pagbabagong anyo ng Panginoon, naroon siya. Naramdaman niya, wow! Ang ganda rito, Lord! Magpatayo tayo ng tatlong kubol. Isa kay Moises, isa kay Elias, at isa para sa inyo. Damang-dama niya ang kadakilaan ng Diyos.
Nung si Jesus ay naglakad sa tubig, sa ibabaw ng tubig, si Pedro din ang nagsabing, "Lord, pwede po rin po ba akong lumakad sa ibabaw ng tubig palapit sa inyo?" Come. Naramdaman din niya ang tiwala. Naramdaman niya ang pag-ibig ni Jesus. Bagamat sa kalagitnaan ng kanyang paglalakad sa ibabaw ng tubig, nabalot siya ng takot kaya unti-unti siyang lumubog. Mga kaibigan, ganun po. Hindi lamang sapat nakilala natin si Jesus sa pamamagitan ng Biblia, sa pamamagitan ng pagsisimba, sa pamamagitan ng mga salita ng Diyos. Kinakailangan nating maranasan ang presensya ng Panginoon sa ating buhay sa pamamagitan ng ano? Paano natin mararanasan ang presensya, the majestic presence of Jesus Christ in our life? Paano po? Ang tanong ko po, sasagutin ko na. May procession pa. Paano? We have to spend quality time with Him. At dito tayo nagkukulang. Wala na tayong panahon para sa ating Panginoon. Ako'y labis na humahanga sa isang madre sa ating parokya sa Santa Perpetua at Felicidad. Sapagkat bago ang misa, she stays in front of the tabernacle. After the Mass, she stays in the tabernacle, in front of the tabernacle. She stays with Jesus. Kaya nga naranasan niya, nararamdaman niya ang presensya ng Diyos. Hindi lamang niya kilala ang Panginoong Jesus, bagkus katulad ni Pedro, sinasabi niya, "You are the Christ, the Son of the living God." Tayo, meron pa bang panahon na bumisita sa Adoration Chapel, spending at least 1 hour with Jesus? Father, busy po. Daming ginagawa. Hindi nga. Pag sa social media, Jesus. Sabi sa statistics, ang bawat Pilipino raw ay nakaharap sa telebisyon, sa social media, sa loob ng 8 oras. 8 oras. Totoo o hindi?
Sus Maria Jose. Totoo. Anong pinatitingnan nyo sa social media? Yung mga marites, yung mga nag-aaway, yung mga kritiko. Pinag-aaksaya natin ang panahon, pero ang Panginoon, hindi. Kaya nga, nakakatuwa si Saint Cyril of Alexandria. Sinasabi niya, we are not worthy to be called Catholics if we fail to defend our faith. Tayo ay mga Katoliko lamang sa pangalan, ngunit hindi sa pang-araw-araw na pamumuhay. Pag-usapan natin si San Pablo. Dalawa ang santong ipinagdiriwang natin ngayon. San Pablo, sino si San Pablo? From persecutor to propagator. Propagator of the faith. Bakit siya tumalima sa kalooban ng Diyos? Bakit iniwan niya ang buhay na masama? Sapagkat naramdaman niya, nakilala niya si Kristo. Nang siya'y naglalakbay patungong Damascus, nakasakay sa kanyang kabayo, nahulog siya dahil sa isang nakakasilaw na liwanag. At isang tinig ang nagsabing, "Saul, Saul, why are you persecuting me? Who are you, sir? Who are you?" I am Jesus, you are persecuting me. Nakilala niya si Jesus. At naramdaman niya ang presensya ni Jesus. At dahil dito, sa karanasan na ito ni San Pablo, siya ay tinaguriang the most traveled missionary in the history of the Church. Ipinalaganap ang mabuting balita. Ipinagtanggol ang pananampalataya. Because he feels the presence of Jesus in his life. Kaya mga kaibigan, anong kabuluhan ng kapistahan ito sa ating buhay? Dito sa kapilyang ito, sa mga parokyano, sa ating barangay na kung saan ibinatay natin ang pangalan ng ating barangay kay San Pedro. Ano ang epekto nito sa ating buhay pang-araw-araw at sa ating buhay pananampalataya? Isa lang po.
Sandali po, malapit na. Konti na lang. Konti na lang, ha? Rest na naman. Okay. Okay na. 1 minute na lang. Nasaan na ako? Sino ako? Sa mga kaibigan, ito na ang hamon po sa ating lahat. Kung tunay na tayo'y, o kung tunay na talagang hinahangaan natin, dinadakilan natin si San Pedro at San Pablo, dapat sundan natin ang kanilang mga yapak. Sundan natin ang kanilang pagkakakilala kay Kristo, ang kanilang karanasan kay Kristo. Mga kaibigan, iiwanan ko sa inyo ang tanong na ito. If you want to know Jesus better, if you want to feel the presence of Jesus, then stay with Him. Pagpalain po tayo ng ating makapangyarihang Diyos. Amen.